Mga hiwaga, bakit nga ba nagsasagawa ng paghuhugas at kalinisan ang mga Muslim bago magdasal? Ang lahat ba ng propeta ng Diyos ay nagsasagawa ng ganitong paghuhugas? Sinasabi na si Hesukristo, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay hinugasan ang kanyang mga paa at nagpatira pa, at siya ay nagdasal sa Panginoon Diyos. Maging si Propeta Moises, sumakanya nawa ang kapayapaan, nang siya ay umakyat sa bundok ng Sinai at narinig niya ang tinig ng Panginoon Diyos na kung saan sinasabi na siya ay mag-alis ng kanyang pantapak na may karumihan dahil ang tutungtungan niyang lugar ay isang banal na lugar, at siya ay pinag-utusang magsagawa ng pagdarasal bilang pag-aalala sa Panginoon Diyos. Ipinag-uutos ng Allah sa mga Muslim ang pananatili ng kalinisan at kadalisayan sa kanilang mga sariling kalooban mula sa pagtatambal sa kaisahan ng Allah at mula sa mga sakit ng puso tulad ng inggit, pagmamalaki, at masidhing galit o puot. Gayon din ang pananatili ng kalinisan at kadalisayan sa kanilang panlabas na bahagi mula sa dumi at sa lahat ng uri ng karumihan. Kaya kapag naisakatuparan nila ang mga ito mula sa kanilang pagtupad, magiging karapat-dapat sila sa pagmamahal ng dakilang Allah subhanahu wa ta'ala batay sa sinabi ng kataas-taasang Allah, Katotohanan, ang Allah ay nagmamahal sa mga nagbabalik loob sa Kanya sa pagsisisi at nagmamahal sa mga nagpapadalisay ng kanilang sarili. Ito po ay may batayan. Nakasulat sa Banal na Quran, chapter 2, verse 222. Ang tahara, wikang Arabic. Ang kahulugan ng tahara ay nagpapahiwatig ng kadalisayan, kabanalan, kalinisan, at kawagasan. At katotohanang ipinag-uutos ng Allah ang tigib ng kapangyarihan at kapitapitagan sa mga mananampalataya ang paglilinis sa kanilang mga sariling panlabas na katawan sa lahat ng uri ng pisikal na karumihan at gayon din ang kanilang panloob na katawan mula sa pagtatambal sa kaisahan ng Allah at maging sa mga sakit ng puso tulad ng inggit, pagmamalaki at matinding galit o puot. Kaya kapag naisakatuparan nila ang mga ito, sila ay magiging karapat-dapat sa pagmamahal ng Allah. Ipinag-uutos ng Allah bilang tungkulin ang paglilinis para sa pagsasagawa ng pagdarasal, sapagkat ito ay nagsisilbing oras ng tuwirang pakikipagharap at pagsusumamo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tigib ng kaluwalhatian. At sa kasaysayan, ang tao ay likas na kilala bilang isang nilikhang naglilinis at nagsusuot ng kanyang pinakamagandang damit kapag siya ay nakikipagharap sa isang hari o pinuno. Magkagayon nga, paano pa kaya ang kanyang gagawin na paghahanda sa kanyang pakikipagharap sa dakilang Diyos na siyang hari ng mga hari, ang tigib ng kaluwalhatian at kataas-taasan.
Ipinag-uutos ng Allah sa mga mananampalataya, sa mga Muslim, ang paglilinis niya sa kanyang kalooban, sa isip, kaluluwa, puso, mula sa mga pagtatambal sa kaisahan ng Allah, mula sa mga sakit ng puso tulad ng pagkukunwari, galit, at paninibugho, gayon din ang paglilinis sa kanyang panlabas na bahagi mula sa mga karumihan at mga kasalualaan. Ipinag-uutos ng Allah sa mga mananampalataya ang Islamikong paglilinis sa partikular na kahulugan, ang pangailangan bilang tungkulin na dapat tuparin kapag nais niyang magsagawa ng pagdarasal o humawak sa banal na Quran. Kailangan din maglinis at magsagawa ng kalinisan sa paglalakad, at ang tawag doon ay ang pagtatawaf sa palibot sa banal na lugar sa Makkah, sa Kaaba, at iminumungkahi ito bilang isang kalugod-lugod na gawain sa maraming kalagayan. Ang mga ilan dito ay ang pagbabasa ng banal na Quran na hawak lamang sa sapin sa naturang kasulatan o sa oras ng pananalangin at sa pagtulog at iba pang pagkakataon. Napakaganda sa pananampalatayang Islam dahil dito tunay na may kalinisan sa puso, sa isip at sa pangangatawan bago magsagawa at makiharap sa dakilang tagapaglikha. At isa pa sa mga hiwaga ng kalinisan, dahil ang mga bahagi ng katawan na dinadaluyan ng tubig na kung saan ang mga bahagi ng katawan na ito ay magliliwanag sa araw na kung saan tayo ay babalik na sa ating tagapaglikha. Ito ay magsisilbing liwanag sa atin na ang liwanag na ito ang magdadala sa atin tungo sa landas sa ating Panginoon. Kaya napaka-importante ng pagsasagawa ng kalinisan.